Good morning mga mamshis, mga beshies, mga ladies in red, at matanda. At mga handsome, tall and dark na guys yan, andito po naman ulit tayo sa divination talk natin. At salamat po sa mga taong naging way na tuloy-tuloy itong talk natin. At hindi na po limited tayo sa mga babae, kundi sa mga lalaki. At hindi po kailangan na mataas yung pinag-aralan natin. Kahit elementary lang po, ano natin po, na kailangan pong mataas yung ano natin, hindi po. Ang kailangan lang po is may working knowledge lang tayo na naintindihan natin yung mga basic na words na may English siguro or alam mo na, minsan bigla tayong gumagamit ng English. Pwede rin na <laughs> minsan na Tagalog, minsan i-simplihin pa natin. So, nagkwento tayo last time tungkol sa ano, sa iba't ibang relationship at huwag po nating kalimutan yung tema po. Ito palagi po yung sinasabi natin. Yung tema po, huwag niyong kalimutan. Galing po ito sa sinabi sa atin na Lord's Prayer, forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Pag-isipan po natin ng maayos kasi pag meron po tayong kasalanan na baka sa ibang tao or baka kung sino lang na hindi po natin na-forgive. Tandaan po natin, hindi po maawain yung laws ng nature, laws of karma po. Hindi po yan maawain. Ha? Hindi ka po pwedeng magpa-excuse dyan. Once na may natira pang unforgiveness po, magiging unforgiving din po yung ano mo, yung mundo mo. Kung ano yung ano mo, yung hindi mo ma-forgive, yun din yung hindi i-forgive sa'yo. Yung parang kung akala mo strength mo, magiging weakness mo yan sa bandang huli. Pero kadalasan po sa atin, hindi po natin nakuha. Akala po natin pwede tayong mag-escape, hindi po. Forgiveness po. At kung hindi po tayo natutong mag-forgive, antayin po natin iuntog ng material nature yung ulo natin hanggang na ang sakit ng bukol. Halos kulang na lang magpakamatay ka sa sobrang sakit.
So, minsan may mga ganong klaseng tao, medyo mahihina yung utak. Pero para sa inyo naman, na medyo may nakakaintindi, salamat po at naintindihan. Salamat sa Diyos na naintindihan nyo. Forgiveness po. Malalaman nyo yan later on pag mag-reflect kayo ng maayos. Yung pagiging unforgiving mo, magiging unforgiving. Yung ginamit mo yung power mo at saka authority. Gagamitan ka rin ng power ng authority na parang hindi mo alam kung saan nanggagaling. Oh, ganun yan. So, kailangan habang maaga po, mag-forgive na po tayo. First stage, isang first step lang po ng hagdan yung forgiveness. Magkakaroon ka ng peace of mind. Kaya lang, syempre, dahil matigas yung ulo natin, minsan, kala natin, pwede natin kalimutan lang. Hindi po pwede. So, ganito yan. Dahil po yan sa eros or I, me, mine, ahangkara. Ako palagi, akin to, oh. Ako ito. Ganito kasi ako eh. Now, hindi mo ano yan. Now, ganito pala. May gusto pala akong i-ano sa inyo mga mamshi, beses, ladies na red, ate matanda at saka bata, at saka mga ano rin, mga handsome, tall and dark na guys yan. Ganito yan. Yung teachings po ng sadhu is perfect po yan. At example lang ng isang sadhu is si Master Christ. So yung sadhu or righteous, truthful na tao, guru, acharya, at saka mga ano, mga mystic mentors po, hindi po sila ordinary na tao po. Perfected po yung practice nila. Perfect yung practice nila. Kaya nga carrier sila. Sila yung dadala ng Surat Sabad or sweet melody. Or yung perfect love, transcendental knowledge. Baka siguro yung ibang word na pwede natin gamitin. Hindi po yan siya. Kung ihambing niyo po yung isang guro or isang sadhu pala sa isang tao, napakalayo po. Mga 1 milyon siguro yung equivalent na mas mahigit pa yung isang sadhu. Hindi po basta-basta sila. Ngayon, kung iisipin po natin na pwede tayong mag-take chances sa mga taong hindi sadhu, mag-isip po tayo ulit. Ang ibibigay sa iyo ng isang sadhu at saka yung teachings ng sadhu, solusyon po yan. Yung mga ibang tao po, na pag nag-offer yon ng kung ano-anong bagay, Palliative ang tawag, ang band-aid po yan. Ibig sabihin ng band-aid, andyan pa rin yung sugat. Yung solution po, or healing process po, nawawala yung sugat. Pero may mga tao talaga na napakatigas yung ulo, iuntog mo na sila ng material nature para maintindihan nila yung distinction or pinagkaiba ng band-aid at saka yung ma-heal ka. Pero sige lang, gano'n naman talaga yung buhay. Kasi hindi masaya yung buhay kung may mga taong puro na lang talino daw. Puro alam natin yung gagawin natin. Hindi. Darating yung time sa buhay natin na hindi alam natin yung sagot. So ngayon, ang sadhu lang po yung pwedeng mag-assist sa atin. Kasi yung sadhu, sila lang yung nakakaalam ng purpose ng Godhead po. Ang Godhead po, perfect yan. Mas perfect pa siya kay Adam at saka kay Eve. Kung si Adam at saka si Eve nagkasala dahil perfect sila, na created beings, yung Godhead po hindi po nagkakasala. Eh. Hindi siya nagkakamali. So yung vision niya, eternal, indefinite, sabi ng iba. So ngayon, kung akala mo, bibigyan ka ng solusyon ng gobyerno, bibigyan ka ng solusyon ng doktor mo, teacher mo, friends mo, akala mo eternal solution yan. Wala po. Godhead lang po. Yung sadhu lang po yung pwede mag-deliver ng eternal solution, permanent solution. Pero sige lang, may mga tao naman talaga na iuntog mo na yung ulo nila bago nila ma-realize na gano'n. Ay, yun nga yung, ano eh, yung minsan yung mga kasabihan dyan sa Proverbs na akala mo na-solve yung problem mo, lumala lalo. Lumaki yung problema mo. Alam mo yung pagtatawanan ka ng ibang tao dahil nagkamali ka na, nadagdagan pa ulit dahil mali na naman yung ginawa mo. Pero sige lang, masaya naman pag pinagtatawanan ka ng ibang tao. Parang kingko yung labas mo. Hindi po yan kasi ang ano po, ang nakalagay po sa scripture, yung heart po ng tao, hindi po yan pure. Ang pure lang po, yung bearer, nagdadala lang po ng Surat Sabad or sweet melody. So, ibig sabihin may corruption yung puso ng tao. Kaya nga may forgiveness tayo. Once na iasa mo sa kapwa mo tao yung solusyon, papasok yung corruption dyan. Hindi mo nakikita. Hindi perfect yung vision mo. Hindi perfect yung vision ng ibang tao.
Pero sige lang, gano'n naman talaga. Sometimes, minsan, abutin muna tayo ng 100 years yung taon ng edad natin bago natin ma-realize na ano, yung kailangan natin is perfect solution. Perfect answer sa mga tanong. Hindi imperfect. Hindi yung dagdagan mo pa yung problema. Pero sige lang, gano'n naman talaga. So ngayon, ang mangyayari dyan is halos parang gusto mo magpakamatay. Ha? Akala mo na sa advantage mo, yung ginawa mo, nasa disadvantage yung nangyari. Instead na wala ka nang gagawing ibang bagay na isolve mo, dinagdagan mo yung problema mo. Alam mo yung ganun. Pero sige lang, gano'n naman talaga. So ano yung sinasabi dito? Sabi nila mag-pray lang tayo. I-pray mo lang kay God kasi alam ni God yung solusyon dyan. Pero ganun ba talaga kadali yan? Mga mamshi, beshi, ladies, red, ate, matanda. Mag-pray ka kay God. Hindi po. Kasi kung titingnan niyo sa sinasabi ni Master Christ yan, siya mismo, by his own words na ni-record ni John, if you abide in me. Abide, ibig sabihin, iisa kayo ng pag-iisip. And my words abide in you. Yung lahat ng sinasabi ko, sinusunod mo, obedience. Yung last time na sinasabi ko,
You wanna go
humingi ka ng kahit na anong bagay at masasagot ito. Eh bakit baliktad yung nangyayari sa atin? Kasi nga yung first na requirement, yung unang-unang bagay, hindi natin ginawa. Para ginawa natin trapo yung Godhead. Pamunas ba? Pamunas sa puwet, pamunas sa maruming kamay, pamunas sa paa. Hindi po. Ha? Kailangan mag-abide ka. Ibig sabihin, may obedience ka. Kasi hindi ka mag-align. Pero yung may mga ibang tao na sobrang talino, akala nila pwede lang nakawin yung ano, kapangyarihan, power, achievement o anong bagay. Hindi po. Tandaan nyo po yung sinasabi na sa scripture po. Kahit anong writings. Once na yung sadhu, kahit kriminal pa yan, katulad kay ano, kay yung sumulat ng Ramayan, kahit ngayon sa story ng ano, mga sadhu, kahit prostitute pa yan, once na yung sadhu na yan umalis sa isang place, tandaan nyo po mga mamshi, beshis, ladies, red, ate matanda to. Umalis yung sadhu sa place na yan, may reward yung mga taong yan. Kaya nga sabi nila, pag umalis ka, ilaglag mo yung dust sa paa mo.
Kasi wala ka ng connection sa ano, parang tinanggal mo na yung ano, yung guidance sa'yo ng Godhead, kahit palpak, kahit kriminal pa nga yan, kasi maraming mga criminals naman actually na ginamit ng Godhead, katulad kay Moses, katulad kay Joseph, mga makasalanan po yan, ginamit ng Godhead. The moment na umalis sila sa isang place, lumala yung place, sumama yung nangyari. Kaya nga si Joseph, nung nagstay siya sa Egypt, na-bless yung Egypt, pumangit yung nangyari sa place nila. Si Moses umalis sa Egypt, pumangit yung Egypt, gumanda yung place, kahit na ganun yung nangyari sa kanila. Yun yung hindi nakuha ng iba, eh, ganun naman talaga pag mabagal yung utak ng tao. Ay, hindi sa mga mabagal yung utak, ha. Yung nagpabagal-bagal yung utak, nakukuha mo, hindi mo ma-accept kasi eros nga yan, kayabangan. Ang susunod sa eros is porneia, magiging pera yung kapalit. Maiipit ka dyan later on. Hindi nakuha ng iba yan. Pero sige lang, ituloy-tuloy nyo lang. Hanggang sa parang feel na feel nyo na magpakamatay kayo, sa kanya maintindihan, may mali pala kayong ginawa. Ganon yan. Pero yung mga sadhu po, hindi po humihingi ng kasamaan ng ibang tao. Hindi po sila nagpe-pray. Yung prayer lang nila is, hanggang maaari, makinig kayo, mag-isip kayo. Kasi hindi po yan easy. So, yung sinasabi dito na, ano, na abide, parang relationship ito na in-establish ng Godhead sa Genesis, sa Adam and Eve. Cleaving, ibig sabihin, dumikit ka sa akin. Yun yung ano, pag dumikit ka sa Christ consciousness or kay Christ, Master Christ, or sa sadhu, at saka kung anong sinasabi niya, pakinggan mo, lahat po ng prayer natin, automatic ma-fulfill. Ganong katindi, kalakas po yung prayer. Yung level ng consciousness sa mga sadhu, hindi po yan maintindihan ng iba kasi hindi sila naka-experience first hand. Pag hindi mo po naintindihan, alam mo nalulunod ka sa dagat, may nag-save sa'yo ng kamay. Hindi mo pa maintindihan kung ano katindi yung takot mo pag nalunod ka sa dagat. Pag may nangyari sa'yo, hindi mo maintindihan. At saka, hindi mo rin maintindihan yung pakiramdam na na-save ka. Ganon yun. Pero sige lang, ha? Ganon naman talaga yung buhay. Ha? Pag hindi ka nauntog, hindi ka makarealize. Ha? Hindi po yan. Kasi yung soul, ang only personality po na makaintindi sa atin is yung Godhead po. Kasi andun po yan siya sa puso po natin. Ha? Nakakulong. Buksan pa yan ng sadhu, bigay niya pa yung Surat Sabad, ilagay niya sa puso mo. Buksan niya yung third eye mo. Yung mga ibang tao po na sarado yung third eye, wala ka pong aasahan dyan. Akala mo nakakatulong, hindi po. Walang blessing po, walang peace of mind na makukuha sa ibang tao. Solo lang po sa Godhead. Kaya nga yung medium po, yung pamaraan po natin, yung sadhu po. Hindi po yan. Alam mo yung mga tao, ha, sa sobrang yabang, ang bagal, ha, bagal-bagal nilang umintindi. Ngayon, yung iba, magpakamatay na lang, wala silang chance na masolve yung problema nila. Pero sige lang, pagbigyan natin. May gano'n naman talaga, para masaya yung buhay. Alam mo, may trabaho yung mga ibang tao, kasi pag na-hospital ka, may trabaho yung doktor, yung nurse, may, alam mo yung gano'n, yung tinago mong pera is ibibigay mo sa kanila. Alam mo yung gano'n. Tapos yung pinag-aralan nila, na ginastos nila, kukunin nila sa'yo. Mag-serve sila sa'yo. Give and take daw sabi nila. Hindi po. <laughs> Pero yun yung gusto ng ibang tao. So, dahil sa talino siguro yan. So, samadhi ang tawag dyan. Absorption. Nag-absorb ka, nag-abide ka sa kanya. So, ngayon, eto, ang situation po kasi is para kang sheep gone astray. Para kang sheep, walang sheep sa atin dito. So, kambing na lang. Naligaw kang kambing. Okay. Ganon yan. So, dahil sa niligaw ka, akala mo tama yung landas mo. Hindi po, naligaw ka po. Ang trabaho po ng shepherd or ng mga sadhu, righteous, truthful na tao, mystic mentor, mga guru, acharya, is para ibalik ka po sa fold. Pero ang iba kasi ayaw nilang magpakontrol. Mas better sa kanila, kinokontrol sila ng kapwa nila tao. Hindi sila kinokontrol ng katotohanan po, ng Shabad or sweet melody. Sali niyo si melody. Hindi po, ayaw po nila sa ganon. So, ganon yung nangyayari. Hindi po, wala pong liwanag sa mundo natin. Kung hindi ka pa darating sa stage na gusto mong magpakamatay, hindi mo maintindihan yan. Oh, kasi medyo may kabagalan minsan yung utak natin. Alam mo, tumatanda ka na minsan mabagal yung utak mo. So, ganon yan. So, ano yung sinasabi ng, ang sabi ni Master Christ na ito din yung stand ng mga sadhu.
Kilala ng mga sheep, o sabihin natin kambing na lang, ng mga kambing, kilala ako ng mga kambing ko. At kilala ko rin sila. So, they know each other. Kilala ng bawat isa. So, kung hindi ka makikinig, eh, baka sa ibang, ano, kasi ang sadhu, hindi naman nag-iisa yan, marami yan. So, makikinig ka sa iba rin. Ganun yung ano dyan. So, ngayon, ang mangyayari is, hindi ka makikinig. Wala kang shepherd. Walang tagapag-ingat sa'yo. So, yung ano yung ugali ng good shepherd? Ibubuwis niya yung buhay niya para sa mga sheep. Ganon yun. Ganon din yung situation sa Adam and Eve na story, Genesis, saka iba din. Binubuhis po ng shepherd or ng husband niya yung buhay niya sa wife niya. Pero alam mo naman kasi, uulitin ko, tandaan po natin mga Beshis ladies, na dati matanda at saka bata. Mga handsome, tall and dark na guys. Hindi po si Adam yung tinempt. Hindi po siya yung lumabas yung anima or animus niya. Si Eve po, kasi siya yung unstable. Siya yung unstable na part. Si Adam po, direct na galing po sa Godhead yan. Mas mataas yung level niya. So, minsan, gano'n naman talaga. So, yun. Pero hindi yun nakuha ng iba. Kasi, mali, baka mali lang si Moses. Lalaki kasi siya eh. Baka masochist si Moses. Alam mo yung male-centered siya. So, inipit niya si Eve. Pero hindi po ganun. Huwag mong tawagin sarili mo na Christian kung hindi mo naintindihan yung situation. Yung teaching sa scripture, na example ng Bible. Huwag mong sabihin na ikaw ay believer ka ng Vedas kung hindi mo naintindihan yung mga teachings niya or sa Quran. Ganon yun. So, magkalapit yung teaching sa Christianity at saka ng Islam. So, minsan yung iba hindi nila nakukuha. Kaya nga very strict yun. When it comes sa mentality ng mga babae.
So, naalala natin, meron palang prayer, the Lord is my shepherd. Hindi po, my friends are my shepherd. Or my father is my shepherd. My mother is my shepherd. Hindi po, the Lord is my shepherd. Wala pong ibang shepherd. Mali po pag isi-shepherd ka ng ibang tao. Akala mo yung strength mo sa ibang tao nanggagaling. Sa anak mo, sa magulang. Wala po. Mali po yan na mentality. Pero kung nalunod ka na sa mali mong mentality, eh, choice mo na siguro yan. Kasi isa lang po yung shepherd natin. Hindi po wife, hindi po husband. Eh. The Lord is my shepherd. Isa lang po yung shepherd natin. So yung shepherd na yan, dahil wala na si Master Christ, in the form of sadhu yan. Siya lang yung shepherd mo. Pag namatay na yung sadhu mo, dahil may physical body siya, eh, problema mo na yan. Wala ka pang na-learn sa sadhu or guru, acharya, mystic mentor. Problema mo na yan. Kasi nung buhay pa yan sila, sinasayang nila yung oras nila para maintindihan po natin yung katigasan ng ulo natin. Ang help po, hindi po sa kapwa mo tao. Uulitin ko po, hindi sa kapwa mo tao. Isa lang po yung shepherd natin. Kaya nga, the Lord is my shepherd. I have everything I need. Bakit yung mga kilala mo ba na kapwa mo tao, everything I need ba na kailangan mo, nabibigay nila? Hindi po. Okay. So, ito po yung point natin. Yung shepherd po, isa lang po, sadhu lang po. So, ngayon, once na sumasama ka po sa shepherd, na-acquire mo yung karakter ng shepherd. Partakers of divine nature ang tawag dyan sa sinabi ni Peter. Na-acquire mo yung karakter ng sadhu. Yung fruits of the spirit ng sadhu, naintindihan mo na ngayon bakit sadhu lang. Or bakit yung mga righteous lang na tao yung kailangan mong kasama. Kasi, akala mo at the time of death, matutulungan ka ng mga kakilala. Hindi po. <laughs> Hindi po. Ay, baka nakainom ka lang po, matulog ka muna. Oh, hindi po. Wala pong makakatulong sa'yo, sadhu lang. Righteous, truthful na tao. Dahil yung tulong po na binibigay nila, yung pag-care po nila hanggang kamatayan yun, hanggang next life.
Hindi po sila short-sighted, hindi mo makitid yung utak ng mga sadhu po. At saka yung mga righteous na mga tao, truthful, guru, acharya, at saka mga mystic mentor, hindi po sila makitid yung utak. Hindi po temporary yung pag-iisip nila. Yung pag-iisip nila hanggang sa spiritual world po yan, hanggang next life. So ngayon, pag may association ka ng mga sadhu, may association ka ng sadhu, ibig sabihin dyan is, mga righteous, truthful na tao, is magiging makonsider ka na later on, pag na-bless ka nila, nag-mature yung fruit mo, magiging qualified as sadhu ka na rin. Pero yung point dyan is, kailangan mo ng obedience, sundin mo yung sinasabi. Now, sabihin natin, yung mga association mo minsan, hindi perfect na sadhu. Kasi minsan, sabay-sabay kayong sumasama sa sadhu. Eh, kayo nilang iiwan. Na yun yung kailangan nyo lang dyan is, may forgiveness kayo. Kasi yung mga taong kasabay sumasama din sa sadhu, may mga shortcoming yan. Hindi po sila katulad sa ordinary na tao. Yung mga tao na nag-surrender sa sadhu po, hindi po sila ordinary na tao. So sana po maintindihan natin, hindi po madali mag association ng mga sadhu. So sana po natin, maka-learn tayo sa ganitong lesson. Thank you po at sa susunod po muli. Bye-bye.